Opo, kasi po sobra po talaga kasi hirap ng isang Lalamove rider po, sobra po talaga. Kasi hindi po namin <clears throat> hindi rin ko akalain na gano'n na mangyayari po, eh, kasi sa kita po namin sa araw-araw halos sapat lang din po, eh, gano'n po ta's bigla po na may gano'n po nangyari, kaya nakikiusap po ako do'n sa enforcer.
Hmm. Mm.
Tapos yun nga po, ayaw po kasing makiusap gano'n, di ko rin po siya makiu- hindi ko rin po siya ano, hindi rin po siya nai- Opo.
Napakiusapan, napakiusapan. Ano muna ang naging violation mo, bakit ka hinuli?
Ang alam ko po talaga, aminado po ako sa violation ko po, counterflow po talaga ako, yun po.
Nag-counterflow ka, okey.
Hmm.
Opo.
Kaya hinuli ka?
Tapos opo, tapos kinuha lisensya ko, pinatabi po, tapos habang dire-diretso yung sulat niya sa ticket kasi first time ko po, hindi ko pa po alam yung mga code-code, yun po.
Hmm. Mm.
Hindi niya hindi hindi pa po siya nagsasalita kung magkano yung multa ko,
Mm.
Hmm.
Oo.
yung sa viola- sa violation na isinusulat niya hindi ko pa po alam kung magkano yung presyo, pero aminado po ko na counterflow po yung violation ko po talaga,
Mm.
So magkano?
yun po.
Magkano nun nala- nalaman mo ba kung magkano multa?
Two thousand pataas yung multa, gano'n po.
Hmm.
Hmm, mm, mm.
Yun hindi ko alam kung magkano po talaga yung multa, pero pagpunta ko pagpunta ko
Hmm. Okey.
Mm.
naman po sa office ni Casimiro po, yung magbabayad na po ako, nagulat na lang din po ako after one hour din po kasi yun, tapos bigla po naging five hundred daw po. Pero ang nakasulat dun sa resibo is code one five four, pero wala po siya ipinaliwanag kung magkano po talaga totally yung multa nun.
Mhm.
Dun po ako nagulat na buti na lang po sa pag gano'n-gano'n ko po, eh, mura na na din po yung naging sitwasyon, yun.
Mm. Sige, oh, so five hundred lang ang binayaran mo. Okey, ito naman ang katanungan siguro Mamu 'no, ah, gusto nating
Opo.
Mm.
malaman, um, bakit ka lumuhod, 'di ba?
Opo, opo. Kasi ang numero unong pumasok po sa isip ko kasi aminado po ako na counterflow yun kasi mahal po talaga yun almost two ker sa two K sa first offense po, 'di ba po?
Hmm.
Ah, ah, yun po yung talagang rules na batas na sinusunod po natin sa trapiko.
Yeah.
Hmm.
Mm.
Kaya kaya po ako lumuluhod sa kanya, gusto ko lang pong malaman kung ano po yung sinusulat nung sa ticket niya kasi po siyempre po sa mga aming rider hirap na pong kitain yung two K ngayon, almost three to four days na rin po bago namin kitain ulit yun.
Mm.
Yun po
Yeah.
Hmm.
talagang nangyari kaya nung lumuhod po ako sa kanya nakikiusap po ako, "Sir, Sana po babaan lang po kahit multa. Aminado naman po ako sa violation ko po, pero yung pinakagusto ko lang po talaga babaan yung multa.
Hmm. Ako naman, 'di ba, yung sa side ng enforcer, una, wala siyang maling ginawa, tama yung ginawa niya kasi nag-counterflow.
Opo, wala po. Opo, tama po.
Yeah,
Opo.
Pangalawa oo, pangalawa mamu, ah, ito, ah, ito lang, ah, 'di ba, nung ish nakiusap si Christian, si Aaron, na kung
ikaw, oo.
Mhm.
Mm.
pwede na lang ano, babaan at tinugunan, tinugunan ng ano, enforcer, mamu.
Opo.
Kasi ang violation na 'yan dalawang libo pero yun nga, pagpunta niya doon sa kasi five hundred.
Yeah. five hundred.
So ibig sabihin,
Yeah.
Opo.
Yeah.
naawa rin, naawa rin
Yeah.
Opo.
sa'yo yung ano, yung, ah, enforcer.
Opo, yung Opo, naawa din po yun. Opo.
Mm.
And dun dun sa issue na ba't hindi siya nagsasalita, kasi alam ko 'di ba no contact apprehension, eh. Ba 'pag nakita siya nakikipag-usap sa'yo baka isipin, ah, nakikipag-ano, nakikipag-ayos, 'di ba,
Hmm. Hmm,
Hmm.
nakikipagtawaran.
opo.
Hmm.
So kaya, ah, iniiwasan din niya 'yon na lumapit
Hmm.
Oo.
ka sa kanya kasi nga hindi ka dapat lumapit dahil baka alam mo na, yung iba kasing traffic enforcer baka tumatanggap ng lagay, iniiwasan
Hmm.
Oo.
din niya 'yon.
Opo.
And true enough may
Mm.
Opo.
camera, so nakikita niya, nakikita ng tao, hindi siya nag-a-attempt makipag-usap sa'yo, makipag-ayos
Tama, tama.
Opo.
sa'yo, or, ah, within physical distance na pwede mo siyang alam mo na, yung iba kasi maglalagay, eh, 'di ba?
Opo.
So yun
Mm.
Opo, opo.
yun, yun ang yun ang be yun ang yi eh, hindi ko alam, ah, but yun lang ang tingin ko that explains ba't gano'n yung behavior ng, ah, traffic
Opo.
Enforcer.
enforcer na parang hindi naaawa sa'yo. Ang dating kasi sa
Hmm.
Opo.
netizens wala hindi hindi ka kinaawaan, eh, na ang dating sa
Hmm.
Opo.
ang ang dating din sa netizens nakakaawa ka na hindi ka pinapansin, 'di ba?
Mhm.
Mm.
Opo, opo.
Yun na hanggang dumating sa na nakaluhod ka na, 'di ba? Pero yun na nga, ang good news dun is pagdating mo naman dun sa saan nga ba yung Casimiro, yung saan ka pinapunta?
Opo. Opo.
five hundred pesos pala.
Casimiro.
So na na dininggin ka rin niya, dininggin ka rin niya 'di 'di ba dahil five hundred lang yung violation na ano mo.
Opo, yun po. Opo, opo.